Ah, ito. So, tanggalin niyo yung rubber band sa kamay ko na hindi dumadaan sa kuko ko. Pag nakuha niyo yan, meron kayong 1,000. Oh, isang try lang ha, isang try. Tanggalin niya ang rubber band na hindi dumadaan sa kuko ko. Bahala ka dyan. Basta hindi dadaan sa kuko ko. Oops, dumaan sa kuko ko. Oh, next. <laughs> Dapat hindi siya dadaan sa kuko. Oh, oops. Oh, oops. <laughs> Sige. <laughs> Dapat hindi siya dadaan sa kuko ko, ha. Oh, isang try lang. Oops. Bawal putulin yun, ha.
Ganyan pwede.
Oops. Dumaan sa kuko ko. Next. <laughs> Oh. Oops. Oh, tanggalin niyo na, hindi dumadaan sa kuko ko, ha. Oops. Oh, dumaan sa kuko ko pa rin. Dumaan pa rin. Dapat hindi dadaan. <laughs> Oh, dapat hindi dadaan sa kuko. Oops. Oops. Oh. Oh. Ay. <laughs> Ah, wala. Tanggalin niyo na yung rubber band. May 1,000 na kayo. Oh. <laughs> Bawal maputol yan, ha? Bawal putulin. Oh, oops. <laughs> Oops. <laughs> Ah, madali lang to. Dapat hindi siya dadaan sa kuko ko. Oops, oh. Oops. Oh. <laughs> Oops, dumaan. Bawal dadaan. Bawal dumaan sa kuko ko. <laughs> Yeah. Yan lang, rubber band nga lang eh. Oh. Oops. <laughs> Bawal siyang dumaan sa kuko. Oh. Oh. Oops. Oh. <laughs> Ah, sige. Tanggalin lang yan nang hindi dumadaan sa aking... Dumaan. Dumaan. Oops, dumaan. Dumaan. Dapat hindi siya dadaan sa kuko. Oh. Yeah. Oops. Oh. <laughs> Oh. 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 Oops.
Walay saol to eh, walay saol to eh.
Walang daya yan. Oops. Oops. Oh. Oh. Oops.
Hindi mo.
<laughs> Oh. Oops. Oh. Oops. Oh. Oh. Ah! <laughs> Okay, so walang nakakuha ng 1,000. Paano siya gawin? Akin na. Tatatanggalin ko sa kuko nyo. Ayan na. Ganyan. Okay. Ganito lang yan.
Ganyan mo lang, ha. Tatanggalin ko yan na hindi dumadaan sa kuko mo. Okay? Ganyan. Ganyan. Tapos, tama. Ah! <laughs> Dumaan ba sa kuko? Ulitin ko, ulitin ko, ulitin ko. Ulitin ko. Tutok mo, tutok mo. Ulitin ko, ha. Ano? Oh. Oh. Oops. Tapos, ayan na. Ayan na. Tingnan mo kung dadaan sa kuko ko niya. Oh. Ulitin ko, hindi po yan dadaan sa kuko. Ayan. Hindi yan dadaan. Ayan na. Oh! So, hindi siya dumaan sa kuko. So, wala kayong 1,000.
Mara kasi dyan.